Upo ng ayos, yung hindi kita ang singit. Tayo ng ayos.
Eh, hindi na makita singit din eh.
Cycling ka da.
Pamaraka, dili tayo inay.
Teka, ako na may nanonood pa ng ano eh.
Ala naman, lagi na kayo sa panood, panood.
Yan na nga, papasok na kami din eh.
Ang dami mga upuan, mga kama.
Yan ang bubungad agad sa inyo, ang napakaganda na kama.
Ay, ayan ga, oh. Pumili na kayo. Inyong ano na agad.
Ay, ang gaganda oh.
Ituro naman ninyo.
Queenay, are ang gusto ko.
Ang tama, upuan.
Oh, ang ganda ng upuan, ng haba, ilanang kaya are.
Eh, madami yan. Siguro kasya din ang pag mga kasimpayat ko eh. Oh.
Ay, oh.
Mga apat, lima.
Ang ganda, ano?
Oh, ang haba niya.
Ano, sabihin.
Aray, 30, oh, sale. Alin kay aray lang eh.
Sabihin mo ang sinasabi mo kanina.
Alin ka sasabi ko?
Yung baka gustong palitan.
Baka gusto niyo hong palitan ang inyong mga furniture. Diyan ho sa inyo, lalo na ho ang mga sala set. Ayan.
Oh, ayan. Ari na daw ang inyong ipalit.
Alin kaya ito? Ito ata ikasama na nito. Ano ito?
Ay, alangan pa.
Ay, 30% off.
Oh, di.
Tsaka ang yari matibay.
Pagkaganda.
Ayan.
Ay, kaya nga, oh.
Ang tagal.
Ay. Ala, lahat na inupuan mo ng inupuan ko, ikinatindig day yan.
Kaya alangan, dapat tinetesting ang produkto kapag ikaw ay magbebenta. Eh, lang basta na iyaano mo, ay, aray, bilhin ninyo, aray, aray, bilhin ninyo, aray.
Baka hindi mo nakikita rin, pakikita ko sa iyong yan, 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 yan.
Dapat. Thank you for not... Ah?
Di ka pala maalam magbasa eh. Nakakahiya ka.
Bumalik na ata sa ano, hindi English.
<laughs>
Bay naman hindi ninyo agad sinabi.
Ay, siyang nabungaran ko na roon eh.
Hindi, takong papaalam kay Sir Charles. Sasabihin kay uupuhan ko pampakita na matibay nga talagang inyong furnitures. Oh. Oh, edi kay gayon.
Ah,
Eh, paano sasabihin ng mga tao na, ay, yan naman ate, mahon na, oh. Oh, di dapat kailangan iniupuan, gayon.
huwag mayuyug-yugan.
O kaya, <laughs> ay, oh, kama, pwede.
Antay ka, ako'y may gusto nga din eh.
Ano pwede kay aray?
O yan, oh.
Oo.
Gusto mo ganyan?
Oo.
Sige. Ilista mo. Ay, ang ganda ng kama.
Lilista laang. 60. Inay, kayo umupo din eh.
Oh.
Din eh, tayo may pag-uusapan.
Ano bang pag-uusapan na naman?
Tayo may pag-uusapan din eh. Abay, upo ka kayo. Di kayo, ay, huwag kayo mahiya. Teka, ala, ay, kayo umupo din eh.
Ay, kaganda naman iyan, oh.
Kayo umupo, bigla, hindi kayo, ano, sabi na tayo may pag-uusapan.
Ang ganda ng kulay, ano? Yan ang pag-uusapan.
Kay, aba, eh di kagaling at tayo nagchichismisan.
Dadayo ka pa diyan ang pag-uusapan, diba?
Oh.
Baka iki walang ipakakain sa akin.
Ay, naman kailangan mo may papakain naman.
Aba, ang pag-uusapan natin ay ano?
Ano kang totoong pag-uusapan? Aray, dayo pa din ni Ibo. Ano ka? Isod-isod eh.
Ano kayo hindi? Naku po, Diyos ko, tawarin ang aking inay na ito.
Pwede kang, parang mas gusto ko doon.
Saan ka naman dito na lang? Tayo, kita ninyo, ang kaganda.
Sige.
Ay, ano? Ano tawag din eh?
Ano? Dini pala ay sale, anak.
Eh, di kaya hanggang ang balita ay hanggang August 31 daw sale din eh.
Ah, isa dami ito sa gaganda.
Eh, pero mo, nagsimula ang kanilang sale eh nung August 1. Tapos hanggang August 31 daw.
Ay, hindi. Ay, kaya nga, hindi
Parang halos na lahat na makita ko dito yung sale eh.
nga ako magkaintindihan din eh kung saan ako titingin.
Oh, yun ay 50%.
Ay, oh. Ay, sa gagandang iyan.
Ari ay 50% din. Ang ultimong mga ilaw ay ano, magaganda.
Uy, ang ganda ng mga ano, ilaw.
Kaya nga.
Tapos yung ano, yung
Ay, ari pang ultimong kama, may mga sale din. Oh. Ay, kaya naman.
tunay na lahat din eh. Sale nga pala ng bayan.
Oo nga.
Ay, tinan mo ang ama mo't dadabang-dabang daon. Sinabi ng doon na isunod pa ay anak. Ay, oh. Yan.
Bigla kayo nakayapak.
Mapapail. Ala, eh, malinis naman din. <laughs> Ako'y nagyapak na. Oh, yan.
Kailangan na.
Antay ka, ano kang pag-uusapan?
Magkano kaya ito? Ay, ano ka pag-uusapan? Sabi ko kayo pumili na diyan.
Agay yung ka ate pag-uusapan. Ay, antay ko na.
Oo, kayo pumili na diyan at ako'y hihiram sa home credit.
Antay ka. Umupo ka, umupo ka. Umupo ka muna diyan. Ako'y interesado.
Pinir Ano?
Ano?
Ay kayo nga'y magpumili na diyan.
Eh, sigurado ka. Ako'y bibilhan mo.
Oh, di pag may awa ang Diyos eh, ano, saka bibili.
Eh, hindi, ari naman yan nga.
<laughs>
Eh, pwedeng, ano.
Hulugan.
Oo. Ay, di kay, ang nabasa ko doon, parang zero interest.
Ah, may zero interest?
Pag mag-home credit.
Oh, eh pwede nga iya. Magkano kaya ilabas ang ito?
Antay ka muna, huwag muna akong iwanan.
Ay, pwede naman. Di nila, ano man ako kala niyo kayo malilipad.
Antay, ako'y may nagugustuhan din eh.
Titingnan ko lang. 180.
Anong 180?
Thousand.
Ah, hawakan mo.
Ay, tapos ay 50%.
Hawakan mo, aray. Hawakan mo, aray.
Naku po ang ina.
At ako'y may pupuntang akin.
Si Donya, may tukoy na. Ay, tinan ninyo ang kanya suot.
Yan ang bilhin mo.
Donya Eileen.
Yan.
Oh.
Pinay.
Oho nga.
Yung mamang yun.
Ayan, Queen Ay.
Oh, napakaganda. Ah, kay naman laki ng kamang iya.
Ang ganda, oh.
Dapat ang kwarto mo ay kasing laki nito.
Ah, ah. Oh, sige, posing kayo. O, yan. Ganyan lagi yung posing niyo nung kayo kabataan ninyo eh. Oh.
Gusto ko na rin.
Mm.
Diga, sobrang ganda talaga ng mga ano din eh.
Ang ganda nga.
Ang cabinet, tingnan mo, 50% off din.
Oh. Aba, 50% off ang cabinet na ito. Tinan ninyo.
Ay, naku, yan ang bagay sa iyo. Sa dami mong damay.
Para ka si Queen Elizabeth din.
Ayan, oh.
Tiga, Queen Ay.
50% off. Tingnan nga natin.
Sa gandang aray.
O yan, oh.
Ayan, oh.
Oo.
Ala, ang laki nga.
Gusto mo ganyan?
Oho.
Sige. Ilista mo. Ito, nalulupi.
Muna, aray, inay. Oho, intay muna ho, inay. Kukunan ko lang din ho, aray. Kay naman naman ho kayo eh. Oh. Salamin, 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 ding nasan ang pag-ibig.
Ayan, para po sa mga interesado ng kama dyan. Ayan, ito, oh, napakagandang kama nito. Sa Slypauljoyce. Oh, kita nyo? Napakalambot. Ano yan? Daw nagtatatalon. Oo nga, para makita kung gaano katibay ito. Kala ninyo. Oh, dapat magtatatalon tayo dyan. Oh, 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 oh. Oh, kita nyo? Napakatibay. Tsaka napakaganda ng kanilang unan. Tingnan naman, oh. Disenyo-disenyo pa lang. Napakaganda na. Thank you so much kay Sir Malik na nag-makeup sa akin, kay Jeremy sa aking buhok, Pinky Swear Nails sa aking, syempre, kuko. Sa aking gupit na ito, The Beauty Look. Thank you so much. And nasa si Dave Powers. Dave Powers. Dave Powers. Thank you so much sa aking mga sinuot today. Thank you po. More blessings to come. More rockets to come. Birthday! <laughs> Ayan ang aming ganap ngayon. Ang kabog ng makeup ko. Thank you so much, Sir Malik. Sobrang fresh niya talaga mag-makeup. Kaya man tumangos ang ilong ko. Oh. May pag-asa pa. Ah. Kuya Louie, thank you po sa pagkuha sa akin. No choice po kayo. <laughs> No choice. <laughs> Wow! Napakagaling daw. Kayo po ang magaling.
Eh, saktong pogi lang.
Yun ang napakagandang sagot na nakuha ko ngayong araw na ito.